Siguro, attorney, ano po ba mga basic, yung pinaka-pinaka-basic po talaga na measures o paparaan para at least hindi man mabawasan or talagang ma-eliminate po natin itong mga 4 C's na to na nangyayari ngayon sa ating lipunan?
Hindi siguro siya ma-eliminate kasi habang tumatalino tayo, tumatalino siya.
<laughs> Opo, sumasabay. Oo.
Maraming, maraming suggestions. Ang iniisip ko lang muna is siguro tayo munang mga adult ma-educate natin yung sarili natin.
Yan.
Kailangan magkaroon ng partnership yung bahay at saka paaralan kasi mabagsik yung kalaban.
Right.
At term na ginagamit, pervasiveness of the cyber world.
Mabigat yun, ma'am.
Tapos napansin ko, during talks, meron ako mga pinalabas na videos, <gasps> nagagasp yung mga parents, hindi sila aware.
Oo.
Ang tendency pa kasi is, dangerous nang lumabas sa mga bata, may puting van, may kidnap ang anak ko, dito na lang sa bahay, dito lang sa kwarto.
Pero yun pala.
Yun pala, we're inviting the dangers into our home.
Correct.
So, kailangan una, educate ourselves. Kaya, yun yung ginagawa ko sana dahil I see that it can be expensive training for data privacy. So, I reached out to educators, gumawa akong Facebook group, mga lecture-lecture, data privacy. Tapos, naisip ko, uy, mas medyo technical si data privacy.
Yes, ma'am.
Pag magulang ang kausap ko, cyber safety tayo. So, yun, manood. Ang hilig nating manood ng mga Pilipino ng ano-ano.
<laughs> Oo nga.
Eh, number one tayo sa panonood ng vlogs worldwide.
Actually.
World class tayo. <laughs> So,
<laughs> Number one na naman.
Diba? Imbis na manood ng kung ano, marami sa YouTube, i-google mo lang yung mga measures. Pero simple, again, i-simplehan natin paano maging isang mabuting digital citizen. Na yung isa ka ring mamamayan na hindi ka, isa kang tao, cyberspace yan, pero tao ka na may pag-iisip, paano maging good digital citizen, paano yung social and emotional learning.
Yep.
Naalala ko siguro, sir, yung ano, yung bata nga tayo, ang problema natin, yung nagiging violent tayo, yung pagbaril-barilan, akala natin, pagkatapos ng barilin, tatayo, buhay pa.
Yun na.
Ganito rin sa ano, na kapag minura-mura mo o kung ang pangit naman, yung parang mukhang skeleton na nasa hanger, na yung taong, yung kausap mo online, isa siyang tao.
Opo. Correct.
And anong ginagawa natin sa cyberspace, they have real life consequences. Third, ituro natin yung risks, yung ang 4 C's. Panoorin natin, marami online. Educate yourselves and teach it and echo it to the kids. And then, Importante na, kasi marami na nga yan, baka hindi ka na sa preventive.
Yes, ma'am.
Pero kahit na nasa preventive, maituro sa bata na kung ano man yan, mayroon kang mapapagkatiwalaan kung hindi si mommy at daddy dahil nahihiya ka, trusted adult in the schools. So sa kalaban ng lahat ng mga yan, united po tayo sana, school and home, dahil mabagsik ang kalaban.